Nay, magandang hapon.
Magandang hapon po. Ano ko lang po makahingi ng tulong na makita ko po yung anak ko.
Ate, magandang hapon. Yung inyo pong anak, yung tricycle driver, meron pong CCTV footage na nakita may sinasakay na pasahero.
Opo. Na. Opo.
At ayan, tumatakbo na po yung tricycle. Meron pong mga bakal na nakalagay sa bubong. Ano po? And then, may mga sumusunod na mga nakamotor.
May nakasunod po.
Okay? Ayun. Tapos, merong CCTV footage. Pagkasabi sa amin sa ginawa po namin pag-iimbestiga, kinuha ata
Opo, dun sa junk shop po.
sa junk shop yung pasahero saka yung tricycle driver, yung kamag-anak nyo.
Opo. Opo.
Alright. Nagpa-imbestiga po kami bago dito ma-air yung inyo pong kaso. May record po itong pasahero.
Meron po.
May record ng pang-hold up at pagnanakaw.
Opo.
At meron siyang record sa Station 7 ng Manila Police District. Ang inyo pong kamag-anak si Michael Ginto.
Opo.
Kaano-ano niya po yung pasahero?
Kapitbahay lang po namin, sir.
Magandang hapon po, Sarge.
Sir, magandang...
Magandang hapon po.
Hello, sir. Magandang hapon po, sir.
Ito pong pasahero sa tricycle, meron pong record dyan sa inyo sa Station 7.
Hello, sir.
Pwede pong pakiclarify sa amin anong klaseng record meron po ito? Yung pasahero po ay si Francis Hugo.
Yes, sir. Si Francis Hugo, sir, may previous po na kaso sa amin noong teen robbery snatching po.
Okay.
Tapos, October 5, 2015, may kaso po siya ng robbery snatching po noong 2015.
Okay.
Tapos, sir, sumunod po noong 2020 March, sir, may kaso po siya sa amin na robbery with violence against or intimidation of persons.
Okay. Narinig niyo po yun, Nay. Yung pasahero, yung si Francis, yung sabi niyo kapitbahay po ninyo, eh, maraming records to.
Opo. Marami na.
Oo, alam niyo po na maraming records.
Opo.
Opo.
Eh, tricycle driver po yung anak ko, sabi.
Pero alam po ng inyong anak na maraming record itong si Francis.
Alam po. Alam po.
Oh, eh bakit niya sinakay yung mga bakal? Kasi yung bakal mukhang ninakaw ata yun.
Kasi po, binigay po sa kansa ng ex o sa kay Francis, ginising po. May nasabay pong gero yung anak ko.
Ah,
Yung yero po.
Papakilo rin po yung anak ko.
si Francis, itong pasahero, inutusan ni XO.
Ginising po na sabi may ibibigay akong bakal, ibenta mo. Yun ang sabi. Sabi po ng ex o kay Francis.
Oh, okay. Well, kausapin natin si XO. Colonel Tomas Ibay, magandang hapon po, Colonel, sir.
Sir, yes sir, magandang hapon po. Nakikinig po ako sa sa pahayag po ng complainant po natin.
Opo.
Pinakikinggan ko po.
Opo. So may robbery snatching, unang kaso ng 2015, and then meron pong robbery with violence. We're talking about the pasahero, si Francis Hugo. Hugo. Meron pa po ibang kaso itong pasahero.
Sir, unaware po ako kung mayroon pang dagdag na kaso. Nagbabase lang po ako dun sa narinig ko po kanina, dun sa crime registrar po nung ano yung nung mula sa Station 7. Ayun po yung napapakinggan ko po habang nagsalaysay po yung complainant po natin.
Opo. Alright.
Opo.
Well, of course, lahat po tayo ayaw natin ng kriminal, ayaw natin ng mga pasaway tulad nitong si Francis Hugo. Pero meron naman po tayong batas na sana po ikulong na lang, wag na lang po natin ipa-disappear. Kasi po, lumilitaw dito na dinukot po siya ng mga armadong kalalakihan ayon po sa mga testigo. Di umano, ayon sa ibang mga testigo, etong mga armadong tao ay mga pulis daw po. Ano pong reaksyon niya, Colonel?
Yes, sir, kagaya po ng sinabi nyo, hindi po natin na tinotolerate yan. Kung sakali pong meron po siyang pagkakasala, kailangan niya pong harapin sa husgado yan. Papailan po natin ng asunto at meron po naman siyang karapatan na idepensa yung sarili niya sa korte. Hindi po sa ganyang pamamaraan magtatapos po yan.
Opo, opo.
Yes, sir.
Pwede niyo pong paimbestigahan itong pagkakawala po nitong si Michael Ginto, yung tricycle driver na nadamay lang, saka itong kay si Francis Hugo na ito naman talaga ang maraming patong-patong na kaso ng mga pagnanakaw. At meron pa ata pala itong illegal possession of firearms. Pati yung tricycle po nawawala.
Yes, sir. Yes, sir. Yung pagkakawala po ng dalawang tao ay imbestigahan po natin. Unang-una po, kung meron po siyang record, eh, that is another side. Pero titingnan po namin muna dito, sir, yung pagkawala po nila. At yung allegation na dinukot, kung sino man ang dumukot dyan, sir, eh, yun po yung tututukan namin ng investigasyon namin. Kasi regardless po kung may record po o wala yung tao, eh, titingnan po namin yung pagkawala po nila.
Una po siguro, the way to start the investigation, if you're to ask me, Colonel, sino po yung may-ari ng bakal na ibebenta sana nila sa junk shop?
Yes, sir.
Maaring yun po ay complainant, nagsumbong sa pulis, and then nakita ng mga pulis na pasaway na talaga itong mga ito, paulit-ulit na lamang, ayun na, pinadisappear.
Titingnan po namin, sir, imbestigahan po namin. Pero just the same po, kagaya po ng nabanggit ko kanina, sir, lahat po nung anggulo titingnan natin, sir. Eh.
Opo.
Kasi kagaya nung nagsinabi ninyo, saan po nanggaling yung bakal, at ibabacktrack namin lahat.
Opo.
Titingnan namin kung makakuha po kami ng records, yung mga kumuha sa kanila, record po ng CCTV. Kasi para may pagsisimulan po kami, sir. At i-interviewin namin sila, ma'am.
Tama po. Opo, opo.
Sila, ma'am, yung kapatid po, si ma'am, kapatid po ni Michael Ginto, sila.
Si Ma'am Rose Ann, si Rose Ann po yung kapatid, si Rosemary po yung mother.
Ma'am. Yes, ma'am, si Ma'am Roseanne tsaka si Ma'am Rosemary po pwede po natin papuntahin dito po sa opisina. Kasi ngayon lang po nalaman sir itong insidente na to at imbestigahan ko po ito.
Opo. Opo.
Mag-create po talaga ako ng team purposely to look into this and to investigate this incident, sir.
Ang isa pang dapat imbestigahan po, Colonel Sir, ay itong XO. Kasi itong XO pala ang nagbigay ng bakal na ninakaw dito po sa pasahero. Ginising daw po para sabi bibigyan kita ng bakal para ipatimbang.
Yes, sir.
So saan kinuha ni XO itong mga bakal? Meron pong kinalaman si XO rito one way or the other, Colonel.
Yes, sir. Titingnan natin yung anggulo na yan kasi, sir, hindi naman po siguro lalabas itong biktima natin na nawawala kung wala rin po pumontak sa kanya para magdala po ng kalakal sa sinasabing junk shop.
Tama po.
So at least po, mapagdugtong-dugtong natin, magkakaroon po kami ng lead kung ano po ang pinagsimulan po nito at hanggang masolve po natin kaagad itong mangyaring pagkawala po nitong dalawang tao. At ma-recover din po natin yung tricycle na nawawala.
Opo. Tama po. Sandali po, Colonel. Sargento Sulayaw, Sarge. Okay, nabanggit niyo po sa akin, meron pong robbery snatching ng 2015 na kaso and then robbery with violence recently lang po, Sarge.
Di ba, meron po siya noong 2015 na robbery snatching.
Aha.
Tapos sir, noong 2023, 2020 ng March 16, na meron siyang robbery with violence against or intimidation of persons at saka Republic Act 10591 na illegal possession of firearms.
Mhm. Okay. Uy, ano po nahuli sa kanya? Baril. Hindi na express sa firearm.
Ano sir, kung anong klase po sir?
Yung illegal possession of firearm, yun po ang ginamit niya sa robbery noong 2020.
Yes po sir, oo, yes po.
Okay, after 2020, wala na.
Meron ulit siya sir na robbery snatching sir na nangyari area ng Station 3 ng Santa Cruz, Manila po sir.
Robbery, nako. Robbery snatching. Station 3. Okay, meron pa po.
Tapos meron ulit sir ng December 14, 2021, robbery snatching naman po.
Aha. Robbery, nako, wala na, hindi na magkasya sa papel ko. Sinusulat. Robbery snatching.
Di bali po sir ang kaso niya sa amin sir, robbery, tapos pang station sa Station 3 Santa Cruz, isang robbery po.
So,
Di bali puro robbery po.
puro robbery. Ang daming robbery. 1, 2, 3, 4, 5 robberies.
Apat sir. Apat sir.
Apat. Ah.
Apat po robbery niya sir.
Apat na robbery. Okay, baka meron pa sa ibang stasyon.
Yes sir. Yes sir. Yun ang hindi ko alam sir. Ang lumabas lang po sa amin sir, sa amin talaga. Sa records po, available records po namin sir, tatlo. Pero yung isa sir, sa Station 3 po nangyari sir, sa Santa Cruz, Manila po sir, robbery snatching.
Naku po. Okay, sige po. Maraming salamat po, Sarge.
Yes sir, yes sir. Yes sir, thank you po sir. Magandang hapon po sir.
Yes, sir.
Colonel Ibay. Pakiimbestigahan niyo po, Colonel, yung disappearance ng dalawa.
Yes, sir, makakaasa po kayo. Yung kasing Station 3 and Station 7, magkatabi po yan, sir, eh. So baka may boundary po sila, boundaryan, dyan po sa may LRT. Kung robbery snatching, baka doon po, patawid-tawid. Although, kaya nga sir, kailangan namin na imbestigahan din maigi. At kailangan namin, ma'am, sila Ma'am Rose. Opo, si Ma'am Rose, saka si Ma'am Rosemary, Rose Ann at Ma'am Rosemary, para makakuha kami ng statement sa kanila.
Sige.
Tututukan namin ito, sir.
Yes, sir. So, thank you po, Colonel. Magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Yes, sir.
Chairman Alex Flores, magandang hapon sir, Chairman.
Ay, magandang hapon po, Senator.
Opo. Chairman, yung inyo pong XO, eh mukhang kasama rin po ata dito sa mga pangyayari. Meron po siyang kinalaman dito. He could shed light. Eh dahil nanggaling pala sa kanya yung bakal na nakakarga po doon sa tricycle.
Opo, na ano po siya, na liling po siya dyan sa kaso na yan eh. Dahil po, nagbigay, siya po kasi nagbigay ng bakal, kaya yung pamilya po ng nawawalan na kamag-anak, siya po ang pinaghinalaan.
Opo, opo. So, relieve na po yung ano, yung XO. Pero kailangan po yung inyong cooperation. Mag-iimbestiga po yung kapulisan dyan sa Manila Police District. Makipagtulungan po kayo. Lahat ng information may bibigay nyo ay malaking tulong po yan sa mga investigador. Ano po?
Opo, maasahan niyo po, makikipag-cooperate po ako.
Thank you po, Chairman. Chairman Flores. Magandang hapon po.
Ay, maraming salamat din po, Senator.
Sabi niyo po kanina, Nay, na kapitbahay niyo itong pasahero at alam na alam niyo yung record nito. Eh, ba't kasi sinasakay-sakay pa ng anak niyo? Kasi alam niyo na pala to na hold-upper, pagkatapos may dala-dalang bakal. Sana tinanong, ano ba yung bakal na yan? Eh, saan ba galing yan? Eh, magbebenta ka.
Ang ano po, sir, nung anak ko, may isasabay po siyang yerong ibebenta. Sabi ko kasi po, Michael, maglinis ka sa bubong, ibenta mo na yung mga yero kasi ang kalat sa bubong. Yun po, nasabay rin po ng anak ko.
Opo.
Kaya po sumakay po sa kanya yung Francis.
Kaya nga po, dapat kuminsan piliin po natin yung mga pasahero natin. Kayo po dyan, mga nasa public transport, mga tricycle driver, taxi driver, jeepney driver, lahat ng mga driver ng pampasahero, pampampublikong sasakyan. Eh kung alam niyo na pala na yung inyong kapitbahay ay napakadami ng tadtad na record, eh wag niyo na isakay kung ako sa inyo. Okay lang mag-discriminate. Hindi nga.
Mm.
Lalo pa may patong-patong na kaso, robbery, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, tapos may dala-dalang kargamento. Sabihin, oh, friendship. Punta tayo dun sa kung saan man, ito yung kargamento.
Junk shop.
Pwede yung tanggihan ay friendship. Hindi pwede. Bahala ka na kung ilagay mo sa kariton, huwag sasakyan ko, baka madamay pa ako niyan. Ganun lang ang ibig sabihin.
Opo.
Pwede mong tanggihan. Di ba? Tama ba ako, ate?
Opo.
Oh. Itong inyong kapatid, naging mabait, hindi marunong tumanggi. So sa ginawa niya, hindi marunong pagtanggi, pati sinadamay.
Lahat naman po sa lugar namin.
Kilala.
Ano, saka pag may emergency din po sa lugar namin, kuya ko tinatawag.
Ay, kumbaga
Ah.
Pag nagiging service po kuya namin.
nagiging service yung tricycle, sir.
Ayun.
Kahit po alauna ng madaling araw, mas may dadalhin sa ospital, gumigising po anak ko para maihatid kahit hindi siya naniningil ng bayad. Kaya po ngayon, tanong ng tanong ko nasaan ang anak ko.
Oh.
Kaya lahat po ng barangay, lahat ng mga kapitbahay namin sa barangay, tanong na ng tanong sa amin kung nasaan na kuya ko.
Okay. Okay, sasamahan po namin kayo kay Colonel Ibay. Mag-iimbestiga po tayo. Okay. Kung ano nangyari na po doon sa tricycle. At pati, kayo po may-ari ng tricycle.
Yung kapatid ko po, nilalabas ng kapatid ko.
Iyon po nawala.
Sige po, kung ano nangyari doon sa tricycle, saka ano nangyari sa inyong anak. So kasama po yan, paimbestigahan natin. At kapag wala pong direksyon, walang nangyari, walang kinatnan yung direksyon ng investigasyon, pwede tayo magpatawag ng Senate hearing para malaman natin kung ano talaga nangyari doon sa inyong kapatid na tricycle driver.
Kaya, kada may mababalitaan na nga lang po, patay yung nanay ko, pinupuntahan namin, nakarating na po kami ng Infanta, Quezon, Bulacan, Bicol. Kada may malalaman siyang nakukuhang bangkay, pinupuntahan po namin, kahit ipangutang po ng nanay ko. <laughs> Gusto niya na po kasi makita kuya namin.
Okay. Naintindihan ko po. Kaya nga po, kikilos na po agad kami. Ang unahin nga natin, Sharik, sabihin na sa mga reporter, itong si XO. Di ba? And then may mga CCTV nakuha, pero ang pagkakaalam ko, yung mga CCTV na yon ayaw ata i-provide dahil mga private, ano yon, private residence, eh baka pwede silang hingan ng tulong na, di ba?
Yes. Pa-backtrack po natin.
Mag-cooperate, o i-oblige dahil nag-imbestiga ng crime, eh.
Opo.
Crime was committed sa pagdudukot. Sige po, sabi ko kanina, pwede natin dalhin sa Senado to kapag nakita ko po na nagkakaroon tayo ng dead end sa investigation dito sa Wanted sa Radyo. Pagdating sa Senado, pwede natin laliman, mas marami tayong oras doon, mas maraming resources in aid of legislation, mag-iimbestiga tayo para hindi na mangyari itong ganitong klase mga insidente.
Kaya nga po, nawala na po kami ng pag-asa. Pumunta po ako nung nakaraan sa PAO. Nagtanong po ako kung pwede nga pong kasuhan. Hindi, yung nung nag-utos kay Francis, sabi hindi daw kasi wala daw kaming ebidensya.
Sino po?
Sabi namin, kung hindi inutusan yan, hindi mawawala kuya ko. Kasi sa Old Torres pa lang may sumusunod na eh. Tapos sinabi pa ni EXO daw dun sa Kapulong Ebenta, parang naka-details lahat eh. <laughs> Naka-details lahat kung saan ibibenta yung bakal, tapos dun na nawala sa Kapulong.
Kaya kasama po si XO dito sa imbestigahan, si ipapatawag po sa Senado para doon malalaman natin kung saan galing yung bakal.
Opo.
Sa ngayon kasi, ayaw niya magsalita, pero pag sa Senado, maobliga siyang pumunta pag isapina po natin. At kapag nagsinungaling siya, eh pwede natin pakulong doon sa ilalim ng Senado. Okay.
Eh sabi nga po dun sa ano pa, kung wala pa yung bangkay ng kuya mo, hindi aandar yung kaso. Sabi namin kahit katawan na lang makita namin, kung wala na, wala naman na kami magagawa eh.
Makuha lang namin kuya namin, mapanatag na kami. Hindi na po kami nakakapagtinda, kakahanap kay kuya. Nagtitinda-tinda na lang po kami. Nawala na po tatay ko, sumunod naman kuya ko.
Masakit nga po ito. Kaya nga po, sasama namin kay Colonel Ibay. Nakita niyo naman po, sinabi ni Colonel Ibay, very willing ho siya na tumulong sa investigasyon. Meron pong kahinatan itong kaso dahil yung pinakamataas na po dyan sa MPD ang gagawa ng aksyon para sa atin.
Salamat po.
Sige po. And then sa Senado din po, i-involve natin para mas lalong mapalawak po yung gagawin natin pag-imbestiga.
Sana po makita na kuya ko, Senador. Salamat po.
Baka meron dyan nakita kung nasaan ito si Michael Ginto, ipagbigay alam niyo po sa amin, dito po sa Wanted sa Radyo, mag-message po kayo, pumunta kayo rito, at kung meron po mga witnesses, mga testigo, pwede kayong lumutang, pumunta rito para tumulong sa ginagawang investigasyon ng PNP. Sige po, Nay. Ate, punta ko kayo dun sa kabilang booth. Usap ulit tayo pagkatapos po nitong programa, ha?
Thank you, thank you po.
Sige po. Sige po, ate.